Melvin Jerusalem hinamon ng tumalo sa kanya na si Collazo. Nonito Donaire gustong labanan sina Naoya Inoue at Junto Nakatani. So matapos nga po ang napaka-impresibong panalo ng ating pambato na si current W B C Minimum Weight World Champion Melvin Jerusalem kontra sa Japanese fighter na si Yudai Shigeoka sa kanilang rematch, ay agad itong hinamon ni W B O Minimum Weight World Champion Oscar Collazo. Magkasunod nga lamang pong lumaban ni Jerusalem at ni Collazo nitong nakalipas na linggo lamang kung saan pareho silang naging matagumpay sa pagdedepensa ng kani-kanilang mga pinanghahawakan na titulo. Subalit pagkatapos nga pong manalo ni Collazo via ikatlong round knockout kay Ed Huercano, ay lakas loob po nitong hinamon si Jerusalem. Ang hiling po ni Collazo ay sana daw ay ibigay na sa kanya si Jerusalem kasi handang-handa na daw siyang labanan ito sa isang unification fight. Kung atin pong matatandaan ay naging isang world champion si Collazo matapos niyang talunin si Jerusalem via ikapitong round technical knockout noong taong dalawang libo't dalawamput tatlo. Dito ay naagaw ni Collazo ang W B O belt ni Jerusalem. At syempre dahil minsan niya nang natalo ang ating pambato, kaya kumpiyansang-kumpiyansa ito na kaya niya pa din itong gawin sa ikalawang pagkakataon. Pero syempre ibang-iba na po ngayon si Jerusalem kasi mas matalinong fighter na ito ngayon at mas maganda na ang kondisyon. Samantala, sinabi ng Pinoy boxing legend, former four-division world champion Nonito Donaire Junior na gusto niya pang lumaban sa ibabaw ng lona. Sa edad nga po ngayon na apatnapu't dalawang taong gulang ay hindi natin maitatanggi na halos nasa katapusan niya siya ng kanyang legendary professional boxing career. Sa kabila nga po ng nagagaling siya sa dalawang magkakasunod na talo at halos dalawang taon na magmula ng huling beses siyang sumampa sa ibabaw ng lona, ay hindi pa din nga po nawawala ang kumpiyansa niya sa kanyang sarili. Ito po ay matapos niyang sabihin sa kanyang latest interview na gusto niya daw ulit makasagupa ang current undisputed super bantamweight world champion Japanese monster Naoya Inoue sa ikatatlong pagkakataon. Naniniwala po kasi si Donaire sa kanyang sarili na kaya niya talagang talunin ang binansagang Japanese monster. Pero paliwanag nga po ni Donaire na kailangan niya daw munang malagay sa posisyon upang maging karapat-dapat na kalaban ni Inoue. At ang naiisip niyang paraan para mangyari ito ay gusto niya daw munang labanan ang isa pang Japanese top pound for pound fighter and current undisputed W B C Bantamweight World Champion Junto Nakatani.
Kokolektahin niya daw muna ang lahat ng titulo sa isang daan labing walong pound bantamweight division hanggang sa maging undisputed world champion siya. At pag nagawa niya ito, ay dito niya na daw haharapin si Inoue. Bukod yan, ay binunyag din po ni Donaire na sa nakalipas na halos dalawang taon, ay sinusubukan niya din umanong gawin ang laban kontra sa mga kapwa niya, future Hall of Famers and legendary fighters na sila Juan Francisco Estrada at Roman Chocolatito Gonzalez, kung saan nagkakaroon na daw sila ng mga pag-uusap. Subalit sa kasamaang palad umano ay pag-finalize na ang laban nila ay bigla umanong hindi pumapayag si Estrada at Chocolatito. Pero ganun pa man nga po ay isa lang ang maliwanag dito. At yun ay base sa mga plano at gustong gawin ni Donaire ay malabo pa po talaga itong magretiro sa pagboboxing sa lalong madaling panahon.